So, uh, magandang tanghali ho mga kabayan. Ito, uh, mag-aarapalan naman ho tayo. Ah, uh, testing ho tayo kung may magsunod na tanigi na naman. So, uh, pahapon naman ho tayo. So, ah, uh, basta makakahuli dyan. Ay, baka sumad pang ganito, ng tanigi. Ah, wala pa kabayan na ano, nasibad, na tanigi. Ah, madalang na ho ang sibad ng tanigi ngayon ay. Ah, pabli na kaya. Kaya nagbabaka sakali na lang ho tayo. Baka masibad pa.
Okay lang yan. Ah. Uubusan nindo akong bubo pag maarea kami igdi. Uubusan nindo akong bubo. Pag maarea kami igdi.
Ano pa lang kami, eh, naman tayo nasulong po sa eh.
Ay, mahirap na po magtiwala. Dahil ang bubo ko, di pa lang nasimana, yaw na dyan, sa pagtagong sa rawis.
Kung saan yan?
Ha?
Kung saan?
Bubo sa pangkanuos. Sa kung simana pala, kabaka bagong maray. Ya.
Eh, may abot doon, pangit lang.
Ay, posible, posible po tatahin. Pag inabot nindo yan, pero gugot-gutin nindo yan. Ay, ata. Di na nga kami nag-area sa kambing dyan, sa may bungalo sa itaas, sa dakulang bahura, ta. Araming, araming palutangan.
Sa inyo naman ay bawal ang ano niya, bawal niya.
Aray binawal.
Ano, sa...
Bubong pangkanos.
Oo.
Ya, isipin mo kabayan, oh. Yung pinagbabawal yung panlakaya namin na hindi nakakaperwisyo. Yung sa kanilang panlakaya, open daw. Yan ang hirap sa indo ay. Kamu na nakakaperwisyo, kami pababawalan nindo.
Mga professional, out talaga kami.
Pero po sa totoo lang talaga, basta agihan ng palutang, ah, bubo, ubos po yan. Ah, bubo ka dyan, nasa kinsi ka baka yung bubo.
Kaya mo naman kami natin kami nabubo dyan.
Ay, posible man tatahin. Mabatak po ka mo, matanga. O, si may mga kahiling. Yeah. Ay, sayos.
Puri niya kabukat.
Mga bubo din po yan, mga taga dyan sa Muya, mga taga San Jose yan. Kaya nga nila girilidan po ang mga bubo dig, tita, aram na gulpi palutang. Katapos hindi pa man kumaariya. Kung sa rin kinukubli na po bubo mi. Duman pa man kumaariya sa mga may, may bubo. Yaon dyan, sa may taas, sa may kabubobo. Tatakot ka sa palutang para para bubo. Ah! Yan, mayong palutang, may, mayong bubo dyan sa may kamping dakulang bahura, sa taas bungalo. Tagdulagan sa mga palutang. Yung kabayan, at ah, delikado sa amin. Yung mga palutang. Ayun, ah, sasabihin nila, ah, gusto pang pagbawal nila yung bubo namin na panlakaya. Yung naka-stay in lang. Hindi ako papayag na mag-arayan dito kabayan at ya, ay kawawa naman yung ayan ay pinang araw-araw namin na hanap buhay. Yan, mag-imbaw naman kayo at ya. Sus, buti kayo at hindi nawawala panlakaya ninyo at dala-dala. So, abuti lang kabayan at nagrapala ho tayo pahapon. At kung hindi ho tayo nagrapala, ay ay, wala ho tayong papandawin bukas na ang mga bubo. Eh, bawal pa daw yung panlakaya namin kabayan, yung pagnukos. Aalis ang kaming hanap buhay. Yeah. Eh, grabe naman. Ah, wala kabayan ano, wala kabayan nagsibad na tanigi. Yeah. Pag ganitong buwan talaga, patapos ng Abril, ay pahirapan na sa tanigi. Kaya nagtsatsaga na ho kami sa ano, sa nukos. Yung iba dyan, ah, mga nag-aalimasag. Ayun, nabuti na lang ho at nag-imbaw. Sasabihin pang pinagbawal na daw kabayan yung bubong pangnukos. Jesus Maria Joseph, grabe naman sila. Papatayin nila kami sa gutom. Inay. Ayun, nabuti lang kabayan at umalis na.
Ay, di wala kabayan nakapasapanit. Yeah, kinagat-kagat lang yung pahay natin. Yeah, kahit kinagat-kagat lang. Ah, kinagat lang. Ay, wala. Di nakakahuli ang tanigi. Bukya, kabayan.
Ay, buti lang kabayan at nag-ano tayo, nagrapalang hapon. Kung hindi, ay, dali yung bubo natin. Ah, masasagasaan ng palutang. Ayan kabayan, ang napaka anong ano namin dito, kaya yung paanod, uh, ingatan. Kung pag nadaanan ho yung bubo namin, dito sa amin na daming nawawala ng bubo.
Nadaanan yung kinsi ay ubos. Palulusutin daw ay mahirap po kabayan magtiwala. Palulusutin kasi gabi. Ah, wala ko sa kanilang makakakita. Ay, buti na lang na ano natin na naitaboy. Ay, bawal daw yung pangnukos. Ay, paano naman magiging bawal yung pangnukos ay hindi na nga, hindi nga gumagalaw yung bubo natin, yung bubo namin. Ay, pinagbawal na daw yung pangnukos. Tang yun, sa pangnukos lang kami kabayan ano, ah, pag ganitong lantapin, ah, pag walang hanapin. Ah, sa bubong pangnukos lang ho kami ah, nakakapambigas. Kasi ang ano ho dito sa amin, ah, season-season lang ho yung isda. Kaya pag pag lantapin, ah, yun, nagtsatsaga ho kami sa ano, sa pag sa pagbubo ng pagnukos. Ah, hindi na ho ako nalaot ng pagbubo pagnukos at iwas nga sa palutang. Kaya dito lang ako sa panabi na area ng bubo. Eh, kaso, ah, inaariyahan pa din. Ay, wala tayo kabayan na huli. Ah, kaninang umaga, ah, nakaano lang ho tayo, isang kilong nukos lang.
Sabi na ni Aloy, ano dasar lang kay nakatunuya lang palanda bubuninda.
Ah,
Tibugdang maray.
pampano.
Ano may klaro ng pampano?
Ah, di, wag hiling.
Kadua da sa luwas-luwas na purpuro ning kantod. Bida ni Aloy. Sabi ni sabi ni Aloy, sus, ah, hipo kay pampano mo mo tigar sa palirado.
Pampano. Gerti nga ipalutang.
Dahil lang.
Rawi, sinabihan ko ay ay pinagbawal na niya ang bubo. Ang bubo pa niya kayo. <laughs> Ay, napalutang ito.
Kaya sa rawis lang.
Rawi, sabi ko ay, ay hindi ako papayag ako mag-area ka dito at ya.
Ay, Abuboy, kagrabe-grabe dyan sa may hagmakan na yan.
Sigurado ko ubos ang bubo ko dyan. Oo, oh, matindi ang bubo niyan ganun.
Saya nag saya nagpunta.
Binabantayan ko madulag ito.
Ah.
Nadulag ito kung ito'y binantayan mo, madulag ito.
Kaya nga binantayan ko. Kaya, kaya, kaya nga, kaya nga, nagpasiring naman sa kanimog.
Saya nag saya nagpunta.
Ay, oh, ubos pa din ang bubo ni Aloy.
O sabi ng nadulag ito.
Ay kung paligdi mga
O na
Ay.
sulog,
bubo ni Aloy.
Nagpasiring pa naman, may mga, may mga bubo pa naman, nagpasiring kanimog.
talagang tatabtabin talaga namin yan.
Iya. Anong dinadakpo niyo sa pagilid?
Ay talagang tatabtabin.
Pampano?
Hmm, das, sasarong palutang. Sa ko naman niya ako, nakulang bahura, may mga bubo, taas bungalow.
Nakipag Nakipag-diskusyon na kami dyan.
Ah, kaya pagbabawal ang bubo.
<laughs> Talagang tatabtabin talaga namin.
<laughs> Yeah.
Sabi na gugutumin mo kami.
Abaga, si Buya man dyan, mag, mag, madali itong bag, alsa, alsa.
Iyo.
Pag itong aral sahon.
Mababungot kami.
Matindi na ang kuya, matindi na ang pampanahan ni kuya sa luwas-luwas sa puro.
Ara alsa lang.
Ay, abo mo dyan eh, kakatira din sa may hagbasin nagyan tabaga.
Mabun...
Ya.
Ha, mga bubo ni Aloy.
Ako lang ganyan sa
Sa kanton.
Sa Mirawis?
Sarap ko sa naig.
Hmm.
Inabubo ka.
Abulot kami sa ibaba kamanlingaton.
Mga ano man yan, mga twenty-three sa pa yan, abot yan duman.
Abot.
Abot yan duman, luwas-luwas sa puro-puro.
Mm.
Duman na sa dating areada.
Iyo, sa dati di.
Madata kasi
Di ko na paluluwason.
Duman na paluwas, sa dating areada, sa dating areada ko lang.
Oo.
binawal na bubo.
Binawal na da abubog, ah, <laughs> bubububan niya kayo.
May sa sa sabi ka mo hayahay, pag binawal ang bubo.
Di ko na paluluwason ang kan ako yan, ang kanton.
Ah, hala kabayan, ah, bukya tayo. Ah, bukas muli kabayan. Ah, magpandaw tayo bukas ng bubo, ah, pangnukos.